Tila hindi nga nauubusan ng ganda ang Pangasinan. Para sa mga nais lumayo sa kabihasnan at yakapin ang katahimikan,
Tahimik ang lugar, huni ng ibon yung naririnig. Nature na nature talaga yung area.
nanaising ang pananatili, di na matapos pa.
Nawala lahat ng pagod ko sa biyahe. Pagdating ko <laughs> dito sa dagat, maganda.
Sa gantong ganda ng lugar ng Pangasinan, talagang recommended po sa lahat.
Sa dami ng bayan sa Pangasinan, mabubusog ka sa di malilimutang kwento at karanasan dahil ang probinsyang ito nag-aabang na sa pagdating mo. Kaya halina't sumabay sa joyride na napakasaya dito sa Ganda Mo, Pangasinan!